May na-receive tayong question with regards tire pressure. Ano daw ba yung tamang tire pressure ng kanyang sasakyan? Okay, mga paps, yung tire pressure natin na ideal para sa kotse natin, eh nandito yan sa may pinto. Yan o, naka-sticker yan mga paps. Yan, makita nyo dyan. Okay? So, dyan nyo makikita yung tamang tire pressure para sa inyong kotse. Well, depende sa kotse kasi yung tire pressure, no? May mga kotse na iba yung PSI sa harap, iba yung PSI sa likod. Nag-iiba rin yung PSI pag nagiging loaded yung sasakyan. So sana tingnan nyo mabuti yon. Now, kung sakali man na nakaka-experience kayo na sobrang tagtag ng inyong sasakyan, dun sa recommended na tire pressure, pwede mo naman bawasan yan kahit isa or dalawa. Okay? Now, kung sa tingin mo naman eh parang ang likot ng sasakyan, parang gumigewang-gewang, pwede mo naman dagdagan yan ng tire pressure kahit mga 1 to 2 PSI. So nasa sa inyo yan kung ano yung mas preferred ninyong hangin talaga ng inyong gulong. Pero syempre, as much as possible, stay on the recommendation. Okay? Pero pwede mo nang pag-aralan or paglaruan yan kung ano yung mas magiging komportable kayo. Ang pinaka-notes ko lang dyan, ano, wag naman masyadong underinflated kasi pag underinflated yan, yan ay may mga chance na mga sumasabog yung gulong or mabilis numipis yung gilid ng gulong. Now, pag overinflated naman, eh syempre pwede rin pumutok yan, pero ang unang nauupo dyan ay yung gitna. Kaya yon, as much as possible, lagi nyong i-check yung inyong tire pressure kung everyday nyong ginagamit. Sana at least mga once or every 2 weeks pinapa-check ninyo yung tire pressure ninyo para mas ma-maximize ninyo yung gulong, mas safe din yung pagdadrive ninyo.